Matapos lumabas ang ulat na 12 senador ang walang absent sa anumang session ng Senado simula buwan ng Hulyo noong isang taon. Lumabas naman ang impormasyong si Senador Alan Peter Cayetano ang may pinakamaraming absent. Kung saan batay sa record sa website ng Senado, makikita na lumiban si Cayetano ng 14 na beses sa 54 na sesyon days ng Senado at hiwalay pa rito ang 16 na beses siyang na-late na pumasok sa session hall. Nasa 16 ding beses na na-late ang kanyang kapatid na si Senador Pia Cayetano. Pero iisa lamang ang absent at may 6 na official mission abroad. Sumunod naman sa listahan ng pinakamaraming absent si Senadora Nancy Binay, Senador Chiz Escudero at Senador Sonny Angara.